Hello everyone, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Mahug ka diya, day. Dali ari. So mayong hapon, wala nakakuyog mga bata kay nalipat. Wala sila kabantay nga miagi ko diri sa likod. So ako ra og ang mga iro nako nga mga alaga. Nasa ti Chichi. Ingon ana ra gud. Di dong. Oh my God. Oh my God. <laughs> Ah. Ah. <laughs> So layo-layo na kog naabtan no na ko sa tumoy. Mimi, dali ari. So dako na sila nakaykay diri dapita. Naa. Naa. No? Nya kiri na lang ang tambak ng gamay. So bukas Monday. Ayan, continue na po ni siya diri ah. Nya ang diri sa sulod hapit na pud mahuman og kaykay. Kay na pay mga yuta sa sulod. Para flooring na pud siya. Dali dong. Dali. Cha cha nan. Laugan lagi si Dudong ay. <laughs> So si Missy ito ang adto sa may kana siya. Yan si Missy. Ano ba kana? Si Chichi naman ito. At nandito sa baba si YY. Mimi, dali iri. Late, ganda ganda mo te. So arita sa sulod sa balay. Ano to si Mimi? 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 Dali ari. Mimi? Mimi? Dali.